Hindi mo iniisip. O baka mas ginusto mong huwag na lang isipin. Pero may oras na humihinto ang lahat. At kapag hindi ka na kinakausap ng ibang tao, ang taong ito ay nananatiling tinatawag ka. Hindi malakas na boses. Hindi gamit ang mga salita. Pero sa isipan na nagpupumilit, sa dibdib na masikip, sa alaala na hindi matanggap na mabura. Kapag natutulog ang mundo, ang taong ito ay nagigising sa loob. Ang katawan ay susubukang magpahinga pero ang utak ay hindi. Dahil may pangalan na hindi mawala. May mukha na hindi maglaho. At bumabalik ang sayo. Bumabalik sa silahis, sa maikling paghinga, sa katahimikan ng kwarto. Ang taong ito ay hindi nagpo-post. Hindi nagpapadala ng mensahe. Walang sinasabi. Pero nararamdaman. Nararamdaman ang iyong presensya sa mga detalye na hindi napapansin ng iba. Nararamdaman kapag lumalamig ang unan. Nararamdaman kapag ang isang awit ay sumasakop sa madaling araw na may parehong tono ng iyong kawalan. Hindi kailanman nagawang kalimutan ng taong ito. Hindi lubusan. Kahit pa sinubukan. Kahit pa nagkunwari. Kahit pa kumbinsihin ang sariling sapat na. Pero hindi sapat. Dahil may gabi na ang puso ay sumisikip ng walang dahilan. O mas tamang sabihin, may dahilan na hindi mailahad ng malakas. At ikaw ang dahilan na yon. Iniisip ng taong ito kung, sa kabilang banda, may gising din ba? Kung nararamdaman mo pa rin ang bigat ng kung ano kayo at kung ano pa sana. Kung may bahagi mo na bumabalik sa lugar na ito kahit sa katahimikan. Hindi natutulog ang taong ito. Hindi tulad ng dati. Dahil pagkatapos niyang maramdaman ka, ang tulog ay nagbago ng anyo. Laging kalahating gising. Kalahating pira-piraso. Kalahating umaasa sa bagay na marahil ay hindi darating. Pumikit man ang taong ito at nakikita ka. Kahit hindi niya gusto. Kahit hindi niya alam kung nakikita mo rin. Naisip mo na ba ito? Yung presensyang hindi maipaliwanag. Yung kawalan na hindi nawawala ang kirot. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil hindi sapat na sabihin na lumipas na. Kung patuloy pa ring tumitibok. Kung patuloy pa ring umiinit. Kung patuloy pa ring bumabalik tuwing papatayin ng gabi ang lahat. Iniisip ka ng taong ito. Kapag wala nang ibang nag-iisip. Kapag lahat tila nalimutan na. Pero hindi pa. Hindi mo napapansin. Pero justamente cuando todo se silencia, algo dentro de ti grita. No en voz alta. No en gestos. Sino en un lugar profundo donde nadie toca. Donde solo una persona puede alcanzar. Y esa persona en est all. Silenciosamente. Presente. Incluso sin presencia alguna. Es fácil olvidar durante el día. Las tareas, las obligaciones, las distracciones. Sirven para eso, para ocupar. Para esconder.
Para fingir que ha pasado. Pero en la noche. La noche sabe las cosas. Cuando la ciudad duerme, cuando el mundo se apaga, cuando todos se ausentan de sí mismos, es en ese intervalo cuando esa persona se acerca. No con pasos. Sino con la memoria. Con una sensación. Con un toque invisible que atraviesa el tiempo. Esa persona te siente cuando nadie más siente nada. Y eso no se enseña. No se explica. No se controla. Es como un llamado que solo ella escucha. Un silencio con nombre. Un eco que solo reverbera porque existes. No es una mera nostalgia. No es una carencia banal. Es una presencia enraizada en la ausencia. Un tipo de vínculo que resiste a la lógica, al tiempo, a la distancia. Esa persona ya lo entiende. Tú lo sabes. Aunque no lo admitas. Aunque nunca lo hayas dicho. Intenta seguir. Intenta olvidar. Intenta entender. Pero hay cosas que no se entienden. Solo se sienten. Y este es una de ellas. Pasa con quienes dejaron una huella muy profunda. Con quienes llegaron sin pedir permiso, se quedaron sin prometer, la habitan incluso después de horas. Has vivido esto. Tuviste a alguien que nunca se fue, incluso después de tanto tiempo fuera. Si es así, comenta en vive en él. Porque es exactamente así como esa persona vive, en ti sin dirección, sin pruebas, sin sonido. Pero aún viva. Hay noches en que esa persona cierra los ojos y te ve. No con nitidez. No con detalles. Pero con verdad. Ve tu expresión que cambia. Tu risa que resuena por dentro. Tu ausencia que llena sin querer. Y piensa. En todo. En lo que fue. En lo que podrá haber sido. En lo que tal vez aún es, incluso si ambos fingen que no. Esa persona despierta con el nombre atrapado en la garganta. Con el cuerpo pesado de recuerdos. May damdamin na hindi na kayang ipahayag ng kahit anong salita. Ramdam mo rin ba ito? Kahit paminsan-minsan lang. Kahit pinipilit tanggihan. Kahit sinasabi mong hindi. Dahil may presensyang tahimik na nararamdaman natin. May pangalang hindi nakakalimutan ng puso. May alaalang kasama natin sa pagtulog. At sa paggising. Itong tao na ito hindi kailanman sumuko. Kahit kailangang magkunwaring. Kahit naging bawal na usapan ka na. Kahit nagpatuloy ang mundo. Itong tao na ito, hindi nagpo-post ng kahit ano tungkol sa'yo. Hindi nagkokomento. Hindi naghahanap. Pero nararamdaman. Minsan may galit. Minsan may lambing. Minsan may magaan at tuloy-tuloy na sakit na parang hindi masakit, pero hindi nawawala. Alam mo ba kung ano yon?
Nasa isip ka ng isang tao na hindi na alam kung paano ka maaabot. Itong tao na ito, napapansin ka sa mga lugar na hindi napapansin ng iba. Sa amoy na biglang sumulpot. Sa kantang tumutugtog ng hindi inaasahan. Sa kakaibang kalungkutan ng linggo ng gabi. Napapansin ka ng walang pagsusumikap. Walang kagustuhan. Pero napapansin ka. Dahil naiiwan ang marka mo sa isang punto na hindi inaabot ng oras. Sa isang lugar na ni ikaw ay hindi alam na naroroon ka pa. Itong tao na ito, hindi na natutulog tulad ng dati. Dahil matapos kang maramdaman, naging lugar na ng alaala ang tulog. Hindi ito pahinga. Ito'y pagbabalik. Ito'y paikot-ikot. Ito'y ang madilim na kwarto na naging buhay na alaala. Minsan, itong tao na ito, hating gabi na humihiga. Hindi dahil may ginagawa pa. Pero dahil wala nang ibang makausap. Naranasan mo na ba ito? Gising na nakatitig sa kawalan, habang lahat ng nararamdaman ay sumisigaw sa loob. Kung naranasan mo na ito, isulat mo, "Alam ko yan," sa mga komento. Itong tao na ito, nagulat na lang na binabanggit ang pangalan mo ng mababa. Walang pagnanais. Walang iniisip. Parang tumatawag sa isang bagay na hindi na babalik. At kahit ganun pa rin, tinatawag ka niya. Kahit alam niyang baka hindi mo marinig. Hindi mo maramdaman. Hindi mo maalala. Pero itong tao na ito, natatandaan. Ang unang tingin. Ang paraan ng pagsasalita mo kapag ayaw mong malaman ng iba na kinakabahan ka. Ang biglaang tawa. Ang paraan na ang katahimikan niyong dalawa ay hindi kailanman naging alanganin. Itong tao na ito, iniingatan maging ang mga kakulangan. Iniingatan ang tunog ng iyong kawalan. Gwarda ang mga kilos na naiwan na hindi natapos. At alam mo kung ano ang mas malakas. Ang taong yan ay ayaw ng awa. Ayaw niyang bumalik ka dahil sa awa. Ayaw ng mumo. Ayaw ng kalahati. Gusto niya ang katotohanan. Yung totoo pa ring tumitibok dyan sa loob. Kahit na itinatago. Kahit na pinipigilan. Ang taong yan ay nagtatanong kung nakakaramdam ka pa rin ng kahit ano. Kung gumagalaw pa rin ang puso mo kapag naririnig ang pangalan niya. Kung nakakaramdam ka pa rin ng gulat kapag may nagbanggit ng lugar na tanging sa inyong dalawa lang. At ang tanong na hindi matahimik, iniisip mo rin ba siya kapag lahat sa paligid ay tahimik? Kasi iniisip siya ng taong yan. Iniisip ng mas madalas kaysa sa gusto niya. Mas madalas kaysa sa inaamin niya. Iniisip ang mga bagay na hindi nasabi. Sa mga mensaheng nabura bago pa man maipadala. Sa mga pagkakataong gustong tumawag pero natigil. Ang taong ito ay nagyelo sa loob tuwing umiinit ang telepono. Kahit isang segundo lang. Hanggang mapagtanto niyang hindi ikaw. At sa sandaling iyon, lahat ay muling lulubog. Kasi ang pag-asa ay naroon pa rin. Kahit na pinapakita ng pride na wala na.
Nararamdaman mo rin ba ito? Itong halo ng pangungulila at katahimikan. Ng presensya at distansya. Magkomento dito, nararamdaman ko pa rin kung ito ay may kabuluhan sa iyo. Napapansin ka ng taong ito sa mga detalye. Sa mga banayad na senyales. Sa mga mahahabang katahimikan. Sa mga kawalan na hindi napapansin ng iba kundi siya lang. Kasi may kawalan na tanging ang tunay na nagmahal ang makakapansin. May distansya na tanging ang naiwan sa dilim ang nakakaintindi. At sa dilim na iyon ang taong ito ay naghihintay pa rin sa'yo. Kahit hindi sigurado kung babalik ka. Kahit hindi humihiling. Napapansin ng taong ito kapag nababanggit bigla ang pangalan mo sa gitna ng random na usapan. Kapag may nagbanggit ng lugar na tanging kayong dalawa lang ang nakakaalam. Kapag nakakarinig ng pangungusap na tanging ikaw lang ang magsasabi. Ito ang mga sandaling bumibilis ang tibok ng kanyang puso ng walang dahilan. O mas tamang sabihin, dahil sa dahilan na tanging siya lang ang nakakaintindi. Iniisip ka ng taong ito. Hindi nang magaan. Hindi bilang magandang alaala. Kundi bilang buhay na kawalan. Bilang isang bagay na patuloy na tumitibok. At kapag sa wakas dumarating ang antok, naroon ka pa rin. Sa mga panaginip. Sa mga bagay na walang ibang nakikita. Sa yakap na hindi kailanman naibigay. Sa pangungusap na naiwan sa gitna ng lalamunan. Ang taong ito ay nabubuhay pa rin sa pagitan ng pagtatangkang kalimutan at katiyakan na hindi ka nawala. Ayaw aminin ng taong ito. Kahit sa sarili niya. Ngunit may mga gabing ang dibdib ay sumasabog. Walang tunog. Walang luha. Basta sumasabog. Dahil ang pagpigil sa pagnanais sa'yo ay naging rutina. Naging presintong walang rehas. Naging ugali ng paglunok ng iyong pangalan ng tahimik, bawat beses na ang puso ay sinusubukang sumigaw. At palaging sa parehong oras. Yung oras na walang nakakakita. Kapag natutulog na ang bahay. Kapag pumipikit ang mga mata. Kapag lahat ay natutunaw maliban sa'yo. Ang taong ito ay hindi alam kung ito ba ay kahinaan o sobra lang ng damdamin. Ngunit ikaw ay nandyan pa rin. Sa basong tubig na kinukuha niya ng 3:00 ng umaga kahit walang uhaw. Sa refleksyon ng bintana kung saan hinahanap niya ang bakas ng kanilang pinagsamahan. Sa cellphone na kinukuha niya, binubuksan, isinasara, binoblock, ina-unblock, at hindi ka tinatawagan. Hindi dahil sa kawalan ng pagnanais. Ngunit dahil sa respeto. O pride. O takot. O lahat ng ito na magkasama. Naramdaman mo na ba ito? Ang pagnanais na makipag-usap sa isang tao at kasabay nito, ang takot na baka hindi ka na tanggapin. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento, ako rin pinigil ang pagnanais. Iniisip ng taong ito ang mga pag-uusap na hindi nangyari. Sa mga tugon na kailanman ay hindi dumating. Sa mga senyas na baka ipinadala mo, ngunit hindi niya napansin. O nahuli ang pagkapansin.
O hindi pinansin dahil sa depensa. Dahil may damdamin na nakakatakot. May intensity na nakakasakal. At minsan, ang nakakatakot ay siya ring tunay. Naalala ng tao na ito ang iyong haplos. Kahit na hindi na maaalala ng balat. Kahit nakalipas na ang panahon. Ngunit hindi pa nakalipas. Hindi sa loob. Sinusubukan ng katawan na magpatuloy. Ngunit ang puso, hindi. Tumitigil pa rin ito kapag may bagay na nagpapaalala sa'yo. At halos lahat ay nagpapaalala. Naalala ang iyong amoy sa mga damit na hindi kilala. Ang tono ng iyong boses sa mga taong walang kaugnayan. Ang iyong kawalan sa mga lugar na dapat ay simpleng tanawin lang ngunit naging alaala. Sinusubukan ng taong ito na maglibang. Lumabas, makipag-usap, mamuhay. Ngunit palaging ibabaw lamang. Dahil nilunod mo siya ng sobra. Fiko sa isang lugar na walang sinuman ang maabot. At kahit anong gawin nila, wala na katulad mo. At alam niya yon. At nararamdaman niya yon. Kaya mo bang mapansin kung ano ang iniwan mo sa isang tao? Ang taong iyon ay nakikinig pa rin ng mga kanta na hindi dapat. Binubuksan ang mga lumang usapan. Dumadaan sa mga lugar kung saan kayo nagtawanan. At nagkukunwaring walang nararamdaman. Pero nararamdaman niya ang lahat. Ang taong iyon ay naiisip ka pa rin na nag-aparisyon kahit saan. Tinititigan ka sa mata. Sinasabi ang lahat ng naiwan. Kinokonsyal na siya rin ay nakakaramdam. Na hindi rin siya nakalimot. Na siya rin ay nagigising sa kalagitnaan ng gabi na may pusong puno ng wala at ng lahat. Ang taong iyon ay umaasa pa rin. Kahit hindi niya inaamin. Kahit sa katahimikan. Kahit sa pagkapamuhay. At ang pinakamasaklap sa lahat. Baka hindi mo nga alam. O alam mo at nagkukunwaring hindi. Dahil masakit din ang maramdaman. Dahil nangangailangan ng tapang ang magbalik. Pero ang taong iyon ay hindi kailanman tumigil sa pagpansin sa'yo. Kahit kailan pinilit ng mundo na limutin. Kahit kailan parang lahat ay ayos na. Dahil may mga bagay na hindi nalulutas. Tanging nararamdaman lang. Habang natutulog ang mundo, ang taong iyon ay naroon pa rin may isip kung saan ka naroon. Kahit hindi niya alam kung nasaan ka nga ba. Nakakatawang isipin paano may ilang presensya na hindi nawawala kahit sa paglipas ng panahon. Hindi kumukupas. Hindi nawawala ng kulay. Nagbabago lang ng anyo. At ikaw nagbago ng anyo sa loob ng taong ito. Naging tahimik na permanente. Palaging pagbuntong hininga. Ang saglit na tigil sa gitna ng isang pangungusap kapag ang puso ay nakakaalala bago pa ang isip. Dahil may alaala na dumadating ng walang paanyaya. Walang lohika. Walang dahilan. At pumapasok ka. Walang babala. Walang paalam. Pwedeng isang araw. Ang taong ito ay naririnig ka sa mga isiping hindi niya hiniling.
Nararamdaman ka sa mga kantang hindi niya hinanap. Binabalikan ka sa mga gabing hindi niya gustong muling buksan. Napapansin niya ang eksaktong puwang kung saan ka kasya. At ito ang uri ng kamalayan na walang balikan. Dahil, kapag kinilala ng kaluluwa ang espasyo, walang ibang presensya ang makakapunong katulad ng sayo. Ikaw ay naging anyong kawalan. Nilikha ayon sa sukatan. At wala nang makakabagay ng tulad ng pagkakabagay mo. Ang taong ito ay nagdadalawang isip pa rin. Sa oras ng susunod na hakbang. Sa oras ng pagtanggap. Na oras ng paghahatid ng tuluyan ng natira sa damdamin. Dahil kahit wala ng pag-asa, ang pagmamahal ay mainit pa rin. Patuloy na tumitibok. Patuloy na tumutugon sa tuwing nadirinig ng puso ang iyong pangalan ng hindi sinasadya. Natuto na siyang magpanggap. Tumawa ng walang gana. Sabi ng T okay lang inang matapang ngunit ang tingin ay nakatutok sa bagay na walang nakakakita. Dahil walang nakakakita. Walang nakakapansin sa iniwan mo. Maliban sa kanya. Sinubukan mo na bang kalimutan ang isang tao at natuklasan mong ang paglimot ay hindi kabaliktaran ng pag-alala, kundi kasalungat ng pagdamdam? At ang pagdamdam ay andyan pa rin. Buhay. Naghihintay. Kasama. Ang taong ito ay hindi mahina. Hindi inosente. Hindi nakatali. Siya ay nadama sa paraang hindi malilimutan. Sa paraang hindi mapapalitan. Sa paraang naging bahagi. At kapag nangyari ito, hindi tayo tuluyang magpapatuloy. Tayo ay magpapatuloy sa kung ano ang natira. Ang taong ito ay naghihintay pa rin ng isang bagay. Maaaring isang senyas. Maaaring muling pagkikita. Maaaring kapayapaan lang. Ngunit ang pinaka-inaasahan niya at maaaring hindi niya aminin ay na mapansin mo. Na madama mo. Na, kahit sandali, bumalik ka. Kahit sa isip lang. Kahit sa kanya lang. Kahit ngayon lang. Nararamdaman mo ba ito? Ang presensya na hindi nakikita. Ang etyo na bumabalik kapag ang lahat sa paligid ay tahimik. Kung isulat, hindi ko rin nakalimutan. Dahil may mga pagkawala na hindi umaalis. Nagpapalit lang ng lugar. At ang taong ito ay bitbit pa rin ang sayo parang dalang liham na hindi na isesend. Pag-ibig na hindi nasabi hanggang dulo. Kapalarang naantala bago pa man. Hindi alam ng taong ito kung babalik ka pa. Pero alam niyang andyan pa rin ang damdamin. At sa huli, iyon ang nagpapanatili ng alab kahit pa ang mundo'y naglaho na. Kung ang mensaheng ito ay nakatagos sa iyo sa kahit anong paraan, kung sa kahit anong sandali ay naramdaman mong ito ay direktang nagsasalita sa kung ano ang iyong naranasan, o naranasan pa rin kaya't ibahagi ito sa isang tao na kailangan ding maramdaman ito. Maaaring ang taong iyon ay gising ngayon sa parehong katahimikan. Sa parehong bigat sa dibdib.
Sa parehong pagnanais na maunawaan ang hindi nakikita ng iba. Magkomento dito sa ibaba, "Ako rin nararamdaman," kung ang tekstong ito ay nakaantig sa'yo. At sabihin sa akin, naniniwala ka ba na posible para sa dalawang puso na mag-isip sa isa't isa, kahit na matagal na ang lumipas? Mag-usap tayo sa mga komento dahil ang maramdaman ng sabay ay nakakaibang lunas din. Mag-subscribe dito sa channel para hindi mapalampas ang mga susunod na nilalaman. Bawat video ay isang pagsisid sa isang bagay na hindi pinapansin ng mundo, pero napapansin ng iyong puso. At i-activate ang kampanilya para makatanggap ng notifikasyon kapag dumating na ang susunod na mensahe. Pwedeng dumating ito sa eksaktong oras na pinakakailangan mo ito. At syempre mag-iwan ng like kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa'yo. Ito'y nakakatulong sa channel na maabot ang mas maraming tao na, katulad mo, nararamdaman pa rin kahit sa katahimikan. Makikita tayo sa susunod na video. Oh. Magkikita tayo doon kung saan lahat ay patuloy na tumitibok.